Yes. Good afternoon. My name is Kylamarie A. Labial, and I'll be discussing some of our PHP code. So, add PHP, mao ni siya ang ga-process sa data submitted by a user and insert data in a specific table within sa database. And connection PHP, mao ni siya ang ga-connect sa PHP script to database. And login, mao ni siya ang ga-process sa credential submitted by a user, email and password. And logout PHP, mao ni siya ang ga-process sa logging a user out of the system. And registration PHP is a registration process that collect user detail like username, email, and password. Mao ni siya. And then index is mo ni siya among main entry point or homepage. Mao ni siya. When ang isa ka user visit sa among website, human na siya og login, mo ni ang makita, mo ni ang kuan code. And then welcome PHP, mo ni among code. Mo ni siya ang among display or dashboard once successfully log in ang isa ka user. Mo siya. And some of our PHP code will be explaining to Miss Rochelle Aseniero. So, good afternoon. My name is Kylamarie A. Labial, and I'll be discussing the TBL event. So, triggers, delete. So, muna siya ang mag-delete sa event.
Tapos kanang prevent delete sa event and maintain a record of a past event. So ang insert event, so mo ni siya ang mag-insert sa table. So sa imong gisulat didto. So nay demo ani. And then ang update, mo ni siya ang before update event date. So mo ni siya ang mag-update sa current date whenever the event description is changed. And then TBL task. So triggers. So mao ni siya ang kuan. So after updated task log. So mo ni siya ang purpose ani niya is to change ang task or i-update niya by to provide a record task modification of or education or historical purpose whenever a task is updated. So delete task, so mag-delete gyapon ni siya. Maka-delete. So maka-delete ni siya once na ma-mark is done and complete na ang inyong task. Or pwede gyapon siya nga ma-delete ang inyong gibutang balag wala pa gi-mark as done. So ang insert, so mo ni siya ang mag-insert sa inyong task. Like kung mag-add mo og task ninyong assignment, so mo ni siya. And then ma-insert ni siya dito sa TBL task. And then some of our database table will be explained with Rochelle Aseniero.
So this is our systems database. So we're going to check the triggers for the TBL users. So naay duha ka triggers ang among user, sir. And ang use sa isa is to insert. And so mag-insert siya og data gikan sa among system sa login sa register page. Then after niya mag-register is ma-automatic siya save diri sa TBL users nga table. Then sa ang ikaduha nga trigger, sir, is to update users log. So ang use niya ani sir is <clears throat> sa among task management page is naay settings and privacy where ang user is maka-change name o maka-change pass. So after niya mag-change pass, after niya ma-update to yung name og after niya ma-update yung name og ang password, automatic pod siya og save diri sa TBL user log nga table. Then mao na to yang gamiton nga password pag mag-login siya otro. So good afternoon, sir. I'm Rochelle Asnero, and this is our task management system. So first thing we do is register. Email at gmail.com. So next thing we do is, after register, is we're going to log in. So Charlie.girl@gmail.com gmail.com. So sign in.
And then here are mo ni siya ang among welcome PHP nga akong gi-explain mo ni among display. So po siya, so kung mag-add ka og event, mo ni ang event. So mag-add ka og graduation day sa event 6, ma-add siya og makita siya dari sa Dara siya, mag-created, and then once ma-delete lang mawala din siya. So di na ni siya i-mind ning isa kay na ni siya daan pagkuan namo, like dara. Delete ko ni siya. Mawala sad siya. Ma-empty. And then in here, na diri among task management. Kung mag katong gi-explain ni Rochelle Asiniero, mao ni siya, kung mag-add ka og task like laundry, so add task, so naa siya. And then makita sad siya dari sa database sa add task dara laundry. And then pwede ka mag-edit like assignment, ma-update siya, and then makita sad siya dari na nag-update dara. And then mark as done. Oh no. Wait. So sorry for waiting because our code is debug. So assignment, add, and here it is, and update. Laundry, and it will update it, and the data and it mark as done, mark, and it will go here. Ni kaganina na nakita nga wala ni gana, and then here it is. Makita sa database, and then if we go right here, mag-change of name, so Marie 1 2 Marie 1 4 1 4 5, and then update name makita successfully, and then password labial, labial, and updated, and pag back nimo makita nga na-change and then log out and then makita din diri sa database nga ni-work siya. Like dara ang laundry nga nag-add og task ug mark as done dara. And then ang user dara siya, na-change ang name sa Marie, same lang ang username and ang password sad na change pero naing-ani lang siya. We don't know what to do, what happened. Pwede siya ing-ana, makita siya. So that's our demo and explanation of the triggers and all. Thank you.